Mga kaMeljen, maglilipat tayo ng pump, yung ating water pump dito sa ating ginibang bahay, ating ililipat. Ito yung pump, oh, narito na sa labas. At magtatayo tayo dito ng isa pang kubo-kubo. Ay tatamaan ito, kaya ating ililipat. Ayan, oh. Ito na may may union patente, madaling tanggalin, hindi na magpuputol. At yung iba nating mga P V C at hindi gagamitin, doon natin lalagay sa bahay na yun sa kabila. Ito yung sinira na bahay, giniba na ito dahil luma na, mga bulok na ang kahoy. Kaya ililipat na natin mga kaMeljen doon sa kabilang bahay, sa bagong bahay. Kahit hindi pa finish ay atin na ililipat, at yung loob naman na yun ay palitada na. Tama kaMeljen, ating ililipat. Ating tatanggalin tong union. Yan, matubig pa dahil nakataas yung tangke nito dun sa may likod ng C R. Kaya may stock pang tubig. Ating didilin muna at nababasa yung makina. Ating hahawakang mabuti para hindi tumakbo yung tubig dun sa kabi-, sa makina. Oh, may nasirit oh. Malakas pa rin ang kanyang tubig dahil mahaba ito, naroon sa may likod pa ng C R. At ating tatanggalin itong makina at ating ililipat. Okay pa naman itong makina, medyo maingay na lang nga dahil baka may problema na yung bearing. Hindi pa naman natin napapalitan. Ito naman yung galing dun sa balon, yung kanyang higop. Tatanggalin na rin natin. Ayan, oh. At ating dadalhin dun sa kabilang bahay. Yan, dito atin ang nilagay. Yun yung gripo na doon galing. Puputulin natin. Doon natin doon sa i-connect yung drum na yun. Bago natin bilhin na drum. two hundred twenty liters ang laman. Doon naman galing yung ating pump na kinuha sa kabilang bahay na giniba. Ito yung ating drum, oh. Yan, dito sa itaas naman ng C R, dito sa ating bagong bahay. At nilagyan ko na rin ng float switch para automatic na siyang aandar pag uh, kakaunti na ang tubig. At automatic siyang mamamatay pag puno na.
Para okay na hindi na bantayin. Hindi na, hindi siya aawas. Yan mga kamilyen. Oh. Okay, may takip na rin itong drum na ito. Hindi katulad ng isang drum na yung may butas lamang siya. Maliit na takip. Ito yung buo na ang takip sa ibabaw para madaling linisin. Ito yung kanyang linya papunta ron sa ating water pump. O yung water pump natin sa baba. Atin ang nilagyan ng linya. Mamaya natin bubuhayin. Yan yung linya niya. Oh. Paakyat doon. Nandun naman ng higop. Yung dati pa rin niyang linya ang ating kinuha galing doon sa balon. Ito yung wire niya. Papunta sa pump. At yun namang isa, ito, ito yung papunta dun sa ating drum, dun sa floater switch. Ayan mga kamilyen, oh. Ito yung kanyang linya. Ito yung papunta dun sa ginibang bahay para may supply pa rin yung ating C R doon. Tsaka yung mga kubo-kubo para may supply pa rin ng tubig. Atin ang kinunek. Yan mga kamilyen. At medyo lumakas na ang tulo nito dahil ginamitan natin ng uno na P V C para pagpasok dun sa mga one half ay malakas ang kanyang pressure.
Ng pagkain ng damit po, kinakailangan
Ito dati mahina ang tubig pero nung uh, mapalitan natin ang drum, oh, lumakas na siya. Magagamit na natin itong ating telephone shower at medyo malakas na ang kanyang dating ng tubig. Yun lang mga kamilyen, maraming salamat sa inyong panonood.